Giniling eh.
Giniling.
Ground beef. Ito na lang, oh.
100?
Ha? Oo.
Ate, 100 sa giniling.
Yeah, yeah. Aba! Aba!
Ano po?
Oh, sige, sige.
Kuha na ako?
Pumili ka lang, oo.
Ito.
Yan. Adobo naman yan eh, di ba? Parada ka muna dito, ha? Parada ikaw dito, ha? Kukuha lang ako ng ano. Ito. Ito, ito na. Tatlo. Hindi yan, anak. Hindi yan, hindi yan. Kuha tayo ng chocolate. Ito. Isa, chocolate. Saan ang chocolate?
Chocolate. No, no, yan, yan. Ano yan? Oh, wala na.
Hindi, dito.
Tapos na. Yan yung inaano ko eh. Ito oh, pwede na ba kumuha ng isa?
Oo, ma'am. Kunin ko po. Ito pa, ma'am.
Ay, ito pa. Gusto ko yung medyo maano. Ito na. Magkano na to?
40 po yung 50 ma'am.
40 na? Tumaas na?
Opo. Matagal na po, ma'am. Matagal na po yung tumaas niyo. Ganyan po talaga yung price niya.
Pasensya ka na ha.
Unlike po sa mga bakery, 50 na po yan.
Ano inaano mo dyan? Ayan, sa kanya.
Ulam.
Balik tayo doon.
Okay na to, Mi. Hotdog yung nilip. Bumili ka rin, no?
Hindi.
Tsaka condense.
Hindi. Ay, condense pa.
Sana ba yun? Preserve syrup, baking syrup, cornstarch, condensed, hot bar, all-purpose.
Dito oh.
Sa kabila ata. Dito ata. Saan ba?
Saan? Doon yun sa mga palaman. Dito yata oh.
Sige, ma-check mo dyan. Hindi, hindi yan.
Argentina. CDO. Ay, walang Reno. Sorry. 22. CDO 23. No Reno. Sorry. Oo.
Ano pa?
Saan pa tayo?
Margarine, kailangan ko margarine.
<laughs> Sayo-sayo siya. Nakita niya yung Pringles niya. Ayan ang Pringles. Ayan na, ayan na muna. Sayo-sayo siya. Yay! Wow! May Pringles.
Wow! Ang mahal ah.
Oh, pabubuksan na. Pabubuksan na.
Alam niya, no?
Mm.
O, paupuin mo.
Opo, opo.
Kasi nagagalit yung ano. Aba!
Maubos na, ma.
O, kuhanin mo na ulit.
Ah.
Wow! Ayan.
Bawang na.
Ha?
Bawang ganito.
Ay, ito pala. Pinapabili ako na ito, nak. Ito, oh. Ito, dalawa daw. Yan, 170, 70. Dalawa. Dalawa daw ang bilhin. Yan. Ano yan?
Lava cake. Daanan natin yan eh.
Saan na? Dito? Ay, hindi. Ay, yan pala. Bibili kami ng mallows. Ihahalo namin doon sa ice cream.
Sa kabila, puro alak dito. Ano lang to, 90?
Yan, marshmallow. Ito, ah. Maliit lang. Tingnan mo raw. Maganda ba to sa ice cream? O, doon tayo sa ulam na. Diyan muna tayo sa ano, bawang.
So, 40.
44.
So, 40.
40, ano. Wala, 40, 70 yan eh. Ito, 40 lang.
40, 20.
Ito. Kailangan mas mababa dito. Ah, tingnan mo. Baka may meron pang mababa. Huwag mo nang bitawan yan. Tingnan ko nga yan. Ito na lang. Or yan.
Ito na lang, mas maayos.
Ha?
Ito na lang, mas Tayo.
Ay ka na.
Bukas na.
Huwag na yan. 50, oh. Doon na siya sa labas. 48. Ito, 36.
Ma.
Ikaw.
Chicken curry na lang.
Tingnan mo, Pi, binubuksan niya na, Pi. Buksan mo na. Masira ang ngipin na ito, Pi. Buksan mo. Ayan na, nabuksan niya na.
Akin na.
Hayaan mo siya. Wow! Wow! Kain, kain! Oh, nahulog na. Sayang.
Ito yung binili ni ate. Parcel pa. 316. Ang laki. Buti may dala akong tubig.
Tinapon mo ang Pringles mo. Tinapon mo ang Pringles mo. Tinapon mo. Ayan, oh, ang dami, oh. Natapon, oh. Lagot ka, tinapon mo ang Pringles. Ano yan, Coco Mama?
Ano pa ba?
Fresh gata. Up! Okay na. Alis na kami ni Aba. Magbabayad na kami.
Oh, no, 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 no. No, no.
Ako yung Pure Gold card mo.
Naabot niya yung ano na. Pringles.
Wait lang anak, babayaran mo na.
Naabot niya yung Pringles.
Aray ko.
Nagalit. Wala na. Ay, nak na, ano, nalaglag, oh. Gagalit siya.
Talaga.